Dito kami sa Tagumpay, Roxas, Palawan. Ay, ito po yung pamilya ko. Ayan, ito si Kuya Ren, si Kuya Z.
Hi po, guys.
Interviewin natin sila kung ano yung wish nila ngayong 2025.
25.
Ano wish mo ngayong 2025?
Sana maging ligtas lahat ng mundo.
Ah, thank you. O, si Kuya Z naman. Ano wish mo ngayon?
Sana maganda yung panahon ng tao.
Ah, thank you. Anong gusto mo ngayon 2025?
Gusto ko po ng ano, tapos salamat po sa iyong gusto ko sa panahon.
Ah, magandang panahon din. Anong gusto mo ngayon? Anong gusto mo sa birthday mo, Dalia? Ay, magbaw pa. Sige, thank you. Ito na naman tayo, guys. Try natin dito sa kusina.
Okay, let's go, guys. Ito tayo, guys.
Wait lang. Stop mo muna.
Ito nakagana to tayo. Ito ako no. Ito nakabukas.
Ano tatanungin ko? Oh, i-put off mo. Yes, naman. Ito tayo ngayon sa ating mga lolo't lola. Ay, lolo't lola. <laughs> Kay Lolo Aba. Ah, ano wish mo ngayon 2025, Tay?
Ang wish ko ay sana sa sunod naman, yun ang kayamanan ko na magbuo yung aking mga anak, aking umagad, ang mga apo. Happy na ako doon. Si Bayaw Ben, yon, especially,
O, ikaw, Uncle Ben, anong gusto mo sa 2025?
Ikaw, Happy New Year. Merry Christmas. Yun.
Sige, thank you po. Thank you, Tay.
Mayad.
Ito naman si Uncle Ben.
Mayad ko no.
Ha?
Mayad ko no dading 2025.
Ah, okay. <laughs> Ito na naman tayo sa bomba. <laughs> Oh, anong, siya, ikaw na, Kuya Rain.
Ikaw.
Anong wish mo ngayon 2025?
Palit-palitan tayo.
Wish? Sana marami pang babae.
Agay, ulit. Yan lang.
Nauli si Kuya Rap.
Maraming babaeng anak, o, di ba? Thank you, guys. Dito naman tayo sa kitchen, guys. Tarat na.
Hi guys, come here.
Sa,
Okay, ito si nanay.
oh, ito na interviewer.
O, ikaw na. Anong gusto mo ngayon sa 2025?
Wow.
Magpakabait ka.
Oh, thank you!
Si Mama naman, si Mama.
O, ikaw, Mama Len.
Mama, ano wish mo na sa family mo?
Gusto ko, pera.
Ah, pera.
Maraming maraming pera.
Ah, marami daw pera. Ayun daw.
Ayan yung mga...
Pera pa rin.
<laughs> Sige, thank you guys. Thank you everyone.
Wala pa nga si Mama.
Aking mga mama at papa, ito po sila. O, paano gusto mo sa 2025 ngayon? 2025.
Maging mabait ka.
Ah. O, ikaw, Jess, anong gusto mo, Jess, ngayong mag, ano, 2025, anong sabihin mo?
Ano? Ah, wala? Ay, Ma, ano gusto mo ngayong 2025? Ma, ano gusto mo ngayong 2025, Ma?
Mukhang pera pa rin.
Yeah. Oo, bukod sa mukhang pera, siyempre maging updated na sa Marites. Woo, Diyos ko!
<laughs>
Pero, ang mas paldo,
si nanay, eh, pakanwari lang 50, ang 50 ko, nag-20 ang interest, pero, eh, paldo.
Oh, thank you guys. Bye, everyone.